Hi guys, welcome to my vlog and I am CoachJ and you are watching Tip sa five nine mula sa five nine. CoachJ Talks about sino daw ba masusunod? Ang O I C o ang coordinator? Uh, yun po nagtatanong ay nung aking binackground ay sabi niya may training daw sila na O I C ang masusunod. Nagtataka lamang ako bakit sila ay nagkakalituhan, bakit Bakit hindi nila maintindihan kung sino susundin sa dalawa, magkaiba ba yung instruct-, instruction ng dalawa, ng O I C at ng, ng coordinator. Yung coordinator po, usually po yan ay sa client side po yan. Minsan meron security coordinator, security lang yung hawak niya. Sa mga maliliit na mga company, uh, hindi gaanong malaki, yung pag sinabing coordinator, siya na lahat. Kanya na yung housekeeping, kanya na yung security, kanya na yung, yung lahat ng ano, lahat ng service provider, siya ang humahawak. Siya po yung coordinator. Pag, so pag sinabing coordinator, ikaw ang representative ng client. Kung anong gusto ng client, yun yung, yun yung ikakaskade naman ni security coordinator. Siya ang mananagot. Ngayon po, yung tinatanong ni, ni Buddy kung sino ang masusunod, kung ako po ang tatanungin mo, dahil ako na may tinanong mo na, ang masusunod po ay coordinator pag tungkol sa operation ng company. Halimbawa, dun sa inyong pinagdudutihan, sinabi niya ay lahat ng walang helmet, lahat ng walang P P E ay huwag papapasukin. Eh siya po ang masusunod kasi call niya po yun. Pag naman nags-, nagsabi si O I C na hindi, pagka ano, kaibigan ko yung nakita niyong walang P P E, palusutin niyo, kaibigan ko nga yun eh. Hindi po yun valid kasi po ay babag-, magbabiolate siya dun sa ibinaba na instruction ng coordinator po ng company. At saka hindi kayang sagutin ni O I C pag nagalit sa iyo si, si coordinator. Siyempre, ang masusunod po ay coordinator kasi ang, nag, ang kakontrata po ninyo para mag-provide ng security service ay si coordinator. Isa po siya sa signatories. Sabihin man natin na pare-parehas na, empleyado rin yan eh. Pasweldo, hindi naman siya ang may-ari. Siya po yung representative ng may-ari. Hindi kayo kakausapin ng may-ari. Hindi na para bumaba dyan yung may-ari na, oh, ganito gusto ko, ganito ang gusto ko. Ikakaskade niya yung kay coordinator. Ito, ganito gusto ko, sabihin mo sa mga yan. Or siya ang mag-report sa may-ari. Sir, para hindi na na... Kasi kung ikaw mayaman, ikaw yung Ikaw yung namumuhunan. Kaya ka nga kumuha ng tao para sila na mag-iisip, eh. Sila na ang magpapatupad ng mga dapat ipatupad. Hindi mo na kailangan isipin yun. Ang tatanungin mo lang, magkano kinita natin? Magkano ginastos natin? Makakasurvive ba business natin? Yung mga ganun na lang. O report kayo, ganun. Hindi na yung kailangan ikaw mag-iisip, ah, para maganda ang flow ng ating company, kailangan lahat ng tao ay ano, naka-P P E para iwas aksidente, hindi tayo mga gastusan. Hindi ka na mag-iisip ng gano'n. Kaya ka nga kumuha ng tao eh. Kaya, kaya nga mo nga kinuha yung mga inaakala mo yung makakatulong sa'yo at binabayaran mo para na sila na mag-isip noon. So, ibig sabihin po, yung call po ng coordinator ay yun na rin po yung call nung may-ari. Basta't meron po siyang ano, yung ownership mindset. Kumbaga, itinuturing niya yung company ay kanya. Ngayon, kung ang ginagawa naman ng coordinator ay nagnanakaw, nagpapalabas ng mga goods. So, ako, akin yan, huwag niyo yung pakialaman yan. Yun po yung pwede na kayo humanap ng ibang link. Uy, gumagawa ng milagro si coordinator. Kailangan malaman to ng may-ari. Doon nagagawa ng paraan si O I C. Pero yung nagbaba ng directive si coordinator na ano naman, lawful naman or para sa kapana-, kapakanan ng kumpanya at biglang magkakaroon din ng ibang instruction yung O I C ninyo, ay magkakaproblema po kayo kasi kayo nga po yung provider. Dapat lahat ng directives na binababa ni coordinator, kung yan po ay pasok naman sa ikabubuti ng inyong company, ay susuportahan lang po ni ano, susuportahan lang ni ni O I C, ni Security O I C. Hindi po siya kukontra doon, no? Yan na naman. Wala naman nangyayari. May miss na kasi may mga ganong O I C. Napaka-O A naman. May training na naman eh. Pagod. Pagod na nga tayo sa duty. Papagurin pa sa ganyan. May mga ganon, no? Yung mindset nila. Si kontra. May, pagka ganon po, ay problema po yun. Dapat kung ano ang directives ni client, yun din ang directives ni O I C. Para kayong mga nasa baba, nasa laylayan, hindi kayo nalilito. Maliban na lamang kung ang directives naman ay galing sa opisina. Halimbawa, ang gusto ni ng inyong agency ay bago kayo mag-leave ay one week prior kasi nahirapan sila maghanap ng pamalit. Papaalam ko muna one week prior. Sabi, sabi naman ni client, de, pwedeng ano na yan. Ngayon mo kailangan eh. Eh, di kaya ako ma-absent. Yun naman po yung makaka-apekto sa sa operation naman po ni ni agency, kasi pagka hindi siya nakapadala ng tao, breach of contract, di ba? Yun po yung po pwedeng pag-usapan muna. Hindi po pwedeng pakikialaman niya yung operation din ng agency, nasa agency side. Yung operation naman ng client side, sa client side po yun. Ganun po yung sistema. Titimbangin po ninyo. Pero pagdating po sa operation ng company o ng inyong client na pinagdudutihan, eh coordinator po lagi ang may say. Salamat po sa nakatulong.